Kasi linagyan ko, linagay ko na yung patatas. Pag hindi pa malambot, tatanggalin ko yung patatas. Tapos linagyan ko na siya ng sili para maano siya, matunaw yung sili na yan. Para mangangangang konti ang sabaw. Bahala na sila magdagdag kung gusto nilang ano yung sili sa ano, patis, di ba? Masarap yung sili sa patis na mayroon kalamansi. Tapos sasabaw-sabaw sa ano, sa to dito, oh, ganyan. Hmm. Yummy. Kayo po, ano po ang ulam niyo mga kababayan? Kasi nandito lahat yung mga anak ko. <laughs> Kain po tayo, ang dala na ako ako. Sarap. Hindi na magagamit yung ano, sandok o tinidor sa kutsara. Kakamay na ako eh. Hmm. Kain po kayo. Sarap. Sarap pa ako eh. Ay, ano yan? Ha, matututo ka na niyan, ha? Ang talino-talino po naman. Yan. Nanonood sila ni tito niya sa may Boracay. Ayan. Ito. Kasi hindi sila makalabas. Ayan si Jean Ray. Yehe! Ang mga tito niya, ayan. Tinuturuan na ng ano, computeran. Hmm. Nakakaintindi ba yan ng Tagalog? Tagalog ba yan, yung ano niyan?
Oo.
Hmm? Di ba, Yumi? Titingnan mo lang niya kasi nandadampot ng ano eh. Tapos isusubo niya pag matigas. <laughs> Ano yan, ha? Baby Mayumi.
Ako ng kalan. Ayan, habang may snow. Ay, nako. Dumi-dumi yung kalan namin sa ilalim. <laughs> Laro sila, ayan. Yung isa lasing.
Oh, that's what.
Lasing na sa computer. Tulog na. Ayan yung ano namin sapatos pag nag-i-snow. Yelo ngayon, ayan. Oh, diba? Ayan mga sapatos namin. Ang ganda-ganda. Pero akala nyo mabigat yan, magaan yan. Malambot sa loob, saka sa ano. Pag ito magaan yan. Yeah. Tapos yung sa mga kamay. <laughs>
Oh my God, it's cold.
Mga kababayan, mga ano, yung sasakyan namin ng anak ko, oh, puros na snow. Oo, dito.
Oh my.
Tambak na po. Tambak-tambak na yung mga yelo dito, oh. Punta tayo doon sa bundok, oh. Yan na, alis na yung anak ko. Dahan-dahan ka. Pasok na yan siya. Diyan rin malambot ang gulong, ha? Dahan-dahan ka. Eh, kita nyo naman, oh, ang, ano, ang snow. <laughs> Ay, nako mga kababayan. Parang dagat na po. <laughs> Karagatan na po dito. Dahan-dahan. Ay, ay, nako yung squirrel. Muntik na. O yung rabbit. Oo, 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 oo. Dahan-dahan. Dahan-dahan, bunso, ha? Kababayan, ayan. Ang harap namin. Tigas na ang is na yan. Ayan, ang harap namin. Ayan. Ayan po ang harap na namin. Oh, kita nyo, oh. Bundok-bundok na po. <laughs> Tapos yan ah. Gawa ko yan. Para mayroon lang po yung madaanan namin. Yan. Gawa ko yan kahapon hanggang ngayong umaga. Habang nagbibid, nagla-live ako, gumagawa ko niyan. Guitar siyang ma-cute, o, di ba? O, ikot niya yan. Ah. Di ba, Yumi? Guitar. <laughs> Mm. <laughs> Ikot-ikot niya yan. Baby Mayumi, baliktarin mo na. Ayan, guitar. Baliktarin niya yan. Ayan. Ayan. Diba? Ang cute. <laughs> Uh. <laughs> Baby Mayumi. Nice. Good job, baby ako. Baby Mayumi. This one. <laughs> Like, ah, very nice. <laughs> Lala, oh, nice. Guitar na siya. Mano na sa kanyang cute yung gitara. <laughs> Nahanap niya yung malaki kasi may malaki doon, no? Ay, hindi na siya kontento sa maliit ata. <laughs> Ay, laki siya doon. Oh, kayang-kaya na buhatin niya, oh. Maya balagbag. <laughs> Ah, di ba?